Hello, kumusta? Ako si Miguel at ito ang Comprehensible Tagalog Podcast. At ngayong araw, pag-uusapan natin ang coffee culture sa Pilipinas. Mahilig ba sa kape ang mga Pilipino? O baka mas mahilig sa tsaa ang mga Pilipino dahil sa impluwensya ng mga Chinese? So, pag-usapan natin at tingnan natin ang mga data tungkol dito. So, yung coffee, yung kape, ay nagsimula magkaroon ng kape sa Pilipinas noong 1740 dahil yung mga Franciscan Friars ay nagdala ng unang puno ng kape sa Pilipinas at dinala nila ito sa Batangas, sa timog ng Maynila, at naging coffee capital ito ng Pilipinas. At sa totoo lang, dati noong 1880, yung Pilipinas ay naging pang-apat na pinakamalaking exporter ng coffee beans. So, noong 1880, fourth largest exporter ng kape ang Pilipinas. Kaso, nagkaroon ng sakit, ng fungal disease ang mga puno sa Batangas. Kaya yung mga may-ari ng mga lupa, ng mga puno ng kape, ay ginawang sugarcane yung mga pananim nila. Kaya yun, nabawasan ang produksyon ng kape sa Pilipinas noong panahon na yon hanggang ngayon. At yung Pilipinas ay isa sa mga konting bansa na pwedeng mag-produce ng apat na klase ng coffee beans. So, nagpo-produce ang Pilipinas ng Arabica, ng Robusta, ng Excelsa at ng Liberica. So, iba't ibang klase ng coffee beans ay pwedeng palakihin at mabuhay sa Pilipinas. Pero, dahil malaki din ang konsumo ng mga Pilipino ng kape, dahil dito karamihan sa kape ng Pilipinas ay imported galing sa Vietnam. So, kumukuha ng kape ang Pilipinas sa Vietnam at sa Malaysia at Indonesia at Singapore. So, halos 97% ng kape ng Pilipinas ay galing sa mga bansang ito.
At ayon sa datos noong 2021, kumukonsumo ang mga Pilipino ng 3 kilo ng kape kada tao. 3 kilo. At noong 2022, gumagastos ng $44 ang Pilipino sa instant coffee. So, ibig sabihin, kung i-compute yung gastos ng isang Pilipino sa instant coffee per capita, nasa 44 na dolyar kada tao, o yung total na $5 billion yung revenue sa instant coffee sa Pilipinas. At o kumpara sa iba't ibang bansa sa Asia, yung Pilipinas, yung pangalawa sa pinakamalaking kumukonsumo ng kape sa Asia. So sa Japan, yung pinakamalaking kumukonsumo sa Asia at pangalawa ang Pilipinas. At ang susunod na datos ay sabi ay 90% sa mga bahay sa Pilipinas ay may kape sa bahay nila. At 80% ng mga Pilipino, ng mga adults, ay umiinom ng 2 tasa at kalahati ng kape araw-araw. So, kada Pilipino, 80%, 2.5 cups araw-araw, ayon sa datos. So, madami. 2.5. At ayon sa datos na pwedeng ikonsidera na heavy coffee drinkers na ang Pilipinas sa dami ng iniinom ng mga Pilipinas. Kahit na yung typical na kape ng Pilipino ay yung 3-in-1 coffee mix. Yung 3-in-1 coffee mix ay yung powdered mix na merong powdered coffee, merong powdered na sweetener, creamer. So, yun. Lalagyan lang ng mainit na tubig at okay na ang kape. So, mabilis ihanda. Hindi na kailangan ng iba't ibang o ng mahabang proseso.
At hindi lang instant coffee ang iniinom ng mga Pilipino, mahilig din pumunta sa mga kapihan o sa coffee shop ang mga Pilipino. At ang pinakamalaking coffee shop sa Pilipinas ay Starbucks. So, ayon sa datos noong 2020, yung sales ng Starbucks sa Pilipinas ay $155 million. So, napakalaki, lalo na kumpara sa susunod na pinakamalaking coffee shop, yung Coffee Bean and Tea Leaf sa Pilipinas, ay nasa 18 million lang ang sales. So, yung Starbucks, merong $155 million. Yung Coffee Bean and Tea Leaf, merong $18 million. Halos 10 beses mas mataas ang benta ng Starbucks. At ang average na cost ng isang tasa ng kape, isang baso ng kape sa Pilipinas ay $3. So ayon sa rankings, nasa 46 na pinakamahal na average coffee price sa mundo ang Pilipinas. $3 kada cup, kada tasa ng kape. At sa tingin ko, mas mahal pa sa Starbucks. Pwedeng $4 hanggang $5 ang isang kape sa Starbucks, lalo na kung may iba't ibang flavor o iba't ibang halo ang kape. So mahal ang kape sa mga kapihan. Kaya yung ibang mga Pilipino ay nananatili na lang sa bahay at iinom ng 3-in-1 na kape. Pero malaking parte ng kultura yung pagpunta sa coffee shop. Kaya napakalaki ng sales ng Starbucks at ng iba pang mga kapihan sa Pilipinas. Dahil gusto ng mga estudyante na mag-aral sa kapihan at gusto ng mga ibang tao na mag-meeting o na mag-usap at magstay sa kapihan kasi komportable, cozy, malamig, pwedeng magbasa, minsan merong internet, komportable mag-aral. Yun lang ang coffee culture sa Pilipinas. Kumpara sa tsaa, sobrang mas importante pa din, mas gusto pa din ng Pilipino ang kape. Salamat sa oras nyo, merong transcript at merong Patreon kung gusto nyo sumuporta. Salamat at paalam.